At yun mga Ka-tyan, pag nagpapaksiw ako ng bangus, ito yung mga ginagamit ko na mga sangkap. Naglalagay ako ng gulay. Yan, ilagay natin itong hinugasan na rin natin yan. Okra mga Ka-tyan. Yan, lagay natin yan. Ito naman yung sigarilyas mga Ka-tyan. Ayan. Ilagay natin yung sigarilyas mga Ka-tyan. Yan, ililira lang natin yan. At isunod natin itong hiniwa-hiwa natin din na sibuyas. Yan mga Ka-tyan. Isunod din natin itong luya. Yan, ganyan lang yan mga Ka-tyan. At isunod na rin natin itong bawang. Ayan. Lagyan natin yan mga Ka-tyan, bawang. Nalagyan na natin yan ng ano, pamintang durog. Yan, dagdagan pa natin. Pamintang durog mga Ka-tyan. Yan. At nga nalagyan ko na rin yan ng magic sarap. Kunti lang yung nilagay natin kasi inubos lang natin itong tira. Yan mga Ka-tyan. Isunod na rin natin tong asin. Yan. Lagay lang natin yan. Pagsama-samahin lang natin yan mga Ka-tyan. At syempre, sunod natin tong suka. Ayan, sunod natin yan, oh. Ayan. Kayo na magtansya ng suka kung dadamihan mo. Yung gamit ko palang suka mga Ka-tyan, sukang tuba yan. Para masarap talaga sa ating paksiw. At ito naman mga Ka-tyan. Yan, lalagyan natin yan ng tubig. Yan. Saktong tubig lang mga Ka-tyan. At ayos na yan. Tatakpan na natin yan. At isalang na rin natin. At sindihan yung apoy. Yan. Antayin na lang natin yan na kumulo at maluto. Dire-diretso na yan dahil kompleto na yung sangkap natin dyan mga Ka-tyan. At yun mga Ka-tyan, check natin. Pagka ganyan na kumukulo na, ilagay na natin tong siling green. Yan, patong lang natin yan mga Ka-tyan. At takpan natin, antayin natin yan na medyo matuyo-tuyo pa ng konti para sumipsip yung lasa. At yun mga Ka-tyan, check natin. Ayan, tuyong-tuyo na yung ano, ating paksiw na bangus. Ayan. Ayan.
Ayos na yan mga Ka-tyan. Ayan. Yung tuyo na, lutong-luto na. Ayan. Off na natin ng apoy. Yan mga Ka-tyan. Ayan o. Lutong-luto na yung paksiw. Napakasimple lang magluto ng paksiw mga Ka-tyan. Ganyan lang, madali. Yun mga Ka-tyan, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Hanggang sa susunod natin mga video mga Ka-tyan. Maraming maraming salamat po. God bless po.